Sa makabagong paraan ng pag-aaral sa makabagong mundo. Again, Secretary Angara, umaasa kaming lahat sa rollout nito. Kailan ba ito makakarating sa ating mga eskwelahan?
Eh habang nagdidiskusyon ho tayo dito, ginagawa na po natin, nagdi-deliver na po tayo sa forty-six thousand public schools uh, nationwide, Usec Claire. At uh, alam mo, kaya tayo, isa sa mga rason kung bakit lagpak ho tayo sa mga international assessment exams, eh unang beses makahawak nung examinee o nung estudyante nung mouse ng computer. Kaya isang oras hindi niya masagot yung mga questions sa tanong. So ngayon, lahat nung kumuha nung PISA exam last year, binigyan po namin ng computers. So walang makakasabi na siya ay uh, hindi marunong gumamit ng computer dun sa computerized exam. Tapos alam naman natin, we are living in the age of artificial intelligence. Kailangan po natin ng makabagong gadgets at kailangan natin ng magandang datos. Otherwise, hindi natin ma-realize itong benefits of technology.
Sa nakaraang liderato ng DepEd, hindi nga po na ipamigay agad yung, di ako nagkakamali, eh, one point five million na mga laptops, mga ibang materyales. Ano na po yung estado nito?
Sa nakaraang mga uh, uh, nakaupo kasi, uh, hiniwalay nila yung pagbili at yung pag-deliver. Dapat siguro, pag nangontrata ka ng mga kagamitan, kasama yung delivery. Eh, doon, nakatenga two million items. Uh, yung mga laptops. In fact, uh, takot ilabas. So sabi ko, nung, nung bago akong upo, sabi ko, gamitin na natin yan, ilabas na natin yan. At hiningi natin yung tulong ng sandatahang lakas. Mga, eh, mga sundalo ang naglabas nitong mga kagamitan natin. But now, inilalabas na ho natin. Ma- mapapakinabangan na ho ito ng ating mga schools.